Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Okay, ano na kung oras? It's uh, four fifteen na po <laughs> ng hapon. Welcome po, Luzon, Visayas, Mindanao, Ricky Rivera, para sa Totoo Lang. At para sa ating mga O F W na palaging nanonood dito sa Current P H T V, kung saan man dako kayo ng mundo, our prayers are with you. Alam niyo na po, nabalitaan niyo na po yung nakaraan ha, yung kahapon hanggang kinagabihan po, yung battle sa Mendiola. Tayo po yung kauna-unahang magsasabi na ito ay battle ng Mendiola sapagkat nagkaroon po ng medyo malalang pagpakikihamok itong ating mga kabataan at ang pulisya. Ano ho ba ang backstory ho talaga niyan? Ano ho ba ang totoo? Ito ho ba ay spontaneous lamang? No? Spontaneous na ekspresyon ng galit ng ating mga kabataan o ito ay isang planado? Isang planado ng mga grupo na gustong pabaksakin ang gobyerno. Titignan ho natin dito. Okay. Alam niyo po, pag sinasabi niyo kasing uh, spontaneous yan, ibig sabihin yan, eh, walang nag-command. Eh mukhang kitang-kita po, doon sa may papakita ho namin mamayang video, eh mukha hong may nag-command. Bakit kamo? O, tatlo, tatlo ha, ang mga, mga uh, nakikita rin ho ng mga investigador at tayo dito sa Current P H na may medyo kahina-hinala, no? Na mga ano. Unang-una na lang, yung presensya po ng grupo ng mga marka, maskaradong mga nakaitim na karaniwan po ay sinasabi nitong Deputy Secretary na mga miyembro po ng tinatawag na Anonymous. Alam niyo po ba yung Anonymous? Dalawang beses lang ho yan nagpakita dito po sa Philippine political scene. Ano po yung una? Yung una po, nagpakita po yan dyan sa may harapan ng Sandiganbayan. No? Ilang taon na nakakaraan. At sinasabi po na itong mga nakamaskarang ito, alam niyo yung mga nakamaskara na parang si V? Yung si V yung sa pelikulang V, ito po yung mga maskarang V. Okay? Ah, kapuna-puna ho, dun sa Luneta, ang dami ho nila. At nung in-interview siya ng isang reporter, eh sinabi nila na meron ho sila daw silang isang pilosopiya. So maaaring isang barkadahan ito ng mga youth, no, na inspired dun sa pelikulang V. At napakarami ho nito at napansin ko, hindi lang ho sa Luneta meron yan, kundi sa EDSA Shrine din.
Ito po yung mga nagdadala ng mga bandila na, ng anime. No? So, yung bandila nila, yung banner nila, anime, at A. Alam niyo yung A? Yung A na gano'n. Ibig sabihin nun, eh, anarchist, anarchy, anarchy. So, malamang sa hindi, may samahan ho talagang ganyan sa mga kabataan kasi hindi mo, hindi mo maiwasan yon sa, even sa Japan, sa China, sa mga European countries, lalo na sa Amerika, eh, may mga ganong samahan na ana, ana, ano, mga anarkista, ika nga. Kaya nga A, A na may ganon, no? So nakita ko yan natin nung mga nung umaga hanggang nung hapon. At sangayon po sa uh, reporter po na kasamaan po natin sa Hanap Buhay, eh, mga dakong alas kwatro naman, doon sa may Liwasang Bonifacio, na kung saan ay mga pro-Duterte ang nandun, eh may nagtip po sa kanila na may magaganap na malaki. Ano yung magaganap na malaki? Nakasama po ang mga pro-Duterte. Eh sinabi ho ng organizer ng pro-Duterte na dalhin daw nila yung kanilang mga lighter. Eh ibig sabihin, naging parang requirement, naging parang assignment ng mga taga pro-Duterte na magdala ng lighter. At nakakuha ho din tayo ng isang ebidensya ng mga checklist na pinadala, pinadadala o pinadala dun sa mga Duterte supporters na pumunta po sa Liwasang Bonifacio. Number one, magdala ho ng five hundred pesos para pambayad dun sa entrance rally fee. Kitchen knife for self-defense. Nakalagay ho dun, nakalagay. Kitchen knife for self-defense. Ba't ka naman magdadala ng kitchen knife? Naka-t-shirt na Bring Home Duterte, naka-tarp na Bring Home Duterte, et cetera. Di ho naman masama, no? Kaya lang, katakataka lang, bakit may kitchen knife? Aanihin mo yung kitchen knife, no? At bawal pa yun. O, hindi ko alam kung bawal, kung kasama sa deadly weapon yan. Pero for self-defense daw. So, inaasahan nila na magkakaroon ng away, no? Doon sa mga lugar na nandun sila. Saan ho bang lugar sila nandun kahapon? Sa Camp uh, Aguinaldo, sa harapan ng gate ng Camp Aguinaldo, at doon naman sa Liwasang Bonifacio. So again, yung sinasabi ko nga, doon sa Liwasang Bonifacio, may nagtip sa mga, mga reporter na sila ay pupunta ng Mendiola. Eh alam naman ho ng lahat na sino ba ang papunta ng Mendiola at that time. Ito po yung grupo naman ng mga Bayan Muna at mga bayan, no, na organisado. At totoo nga, pagdating ng mga alas kwatro-ish, eh pumutok nga yung gulo diyan sa Mendiola. Okay? Again, ha, niliwanagin ko lang ho, ito yung mga facts na naandyan. No? Pero hindi ko sinasabi na ang gumulo ay mga Duterte, mga pro-Duterte.
Okay? So, hindi po natin sinasabi yon. Sinasabi lang natin, ito yung mga nangyari doon sa Luneta, ito yung mga grupo na nandoon, at ito rin yung nagpakita doon sa Mendiola na kung saan nagkagulo. Okay, doon sa Mendiola mismo, meron ho kaming mga uh, video clips na ipapakita later on. Pero, uh, base ho doon sa nagbigay ng video clips na yon, lumalabas na may mga ahente po ang P N P, Philippine National Police, na nakablock at parang mga realista na nandun humalo doon sa bulto. Okay? Eh, hindi ko alam kung kasama yan sa plano ng pulis. Pero sa experience ko po sa bilang isang realista rin dati, eh talaga naman ho maraming sikreta eh. Dito nga lang ho sa opisina, ang dami na. Pero doon ho sa ano, rally, eh marami ho talaga mga ahente. No? Ahente na sumasalo yan para kumuha ng impormasyon at manghuli ng mga perspective. Pero hindi ko sinasabi na itong mga ahente na to, eh sila ho ay naggulo rin. No? Sumama doon sa gulo. Basta sinasabi natin, doon ho kahapon, may mga na-identified na mga ahente ng, ng pulisya na nandun sumasama doon sa bulto ng mga nanggugulo. Okay. Ito po pa isa. Hindi ba katakataka na pagkatapos pong magkaroon ng press conference, ito pong ating uh, kaibigan, hindi ko naman ho na uh, kinakaila, kaibigan ho natin yan, si dating Ilocos Governor Chavit Singson, eh bigla-biglang nagkaroon ng press con nung Friday sa Club Filipino. At iniinganyo niya ang kabataan na magkaroon ng Youth Revolution. Youth Revolution daw, wag nang pumasok muna, wag pumasok sa mga paaralan nila hanggat hindi daw nare-resolba itong issue ng katiwalian dito sa atin ngayon. No? At true enough, after Friday, nagkaroon ng gulo sa um, Mendiola. No? Wala akong sinasabi again, ha? Liliwanagin ko. Wala akong sinasabi na si Manong Chavit ay kasapakat dito sa naganap. Sinasabi ko lang mo na nung Friday, uh, alas dos ng hapon, eh, nagsagawa ho siya ng press conference dito sa Club Filipino na hinihinganyo, hinihiya, hini, hinihikayat ang mga kabataan na magkaroon ng tinatawag na rebolusyon. No? So, at ang rebolusyon daw na yan ay yung huwag pagpasok.
At bakit siya nananawagan? Dahil bisit na bisit na siya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na, na sinasabi na na siya naman daw ang naging daan o puwersa para makuha ang panguluhan nito ni Bongbong. So, at siya ay dismayado na, sabi niya. At nagpakita rin si Chavit nung sa EDSA People Power uh, contingent do sa, sa shrine, no, kahapon din. Pero, unfortunately, medyo nabo siya ng mga tao kasi mukhang nag-side na ho nga siya sa mga Duterte. No? At ito pa, meron nung isang photo dito, apat na katao. Ano ang ginagawa nila? Sila po ay nagmi-meeting. Saan sila nagmi-meeting? Ah, sa isang pribadong malaking tahanan. No? At naandun po, si kilala niyo ba? Ito po yung na host, na anchor, na anti-komunista at pro-Duterte. At kung matatandaan po ninyo, nung uh, Friday yata o Sabado, eh nagkaroon na rin ho yan ng rally dito sa EDSA Shrine. Na dala-dala, bit-bit ay mga pro-Duterte. Nandun po siya sa meeting na yun. At nandun si Manong Chavit at tananan, merong isang personalidad doon. Dating Presidential Advisor on Political Affairs mismo ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit siya nandun? Ba't si Chavit nandun? At bakit si doon? At may dalawa pa hong, ano, may dalawa pang tao na nandun. Okay? Eh sino yung mga tao na yon? Eh identify doon sila ng mga bataan ng dating administrasyon. So anong ginagawa na ng meeting? Ewan ko. Malay mo, friendly meeting yun. Wala akong sinasabi ha, na ito ay kaugnay doon sa Mendiola, naganap sa Mendiola. Ang sinasabi lang natin, si, si Manong Chavit nakpag-meeting doon sa mga tao ni Duterte nung panahon ng administrasyon. At hindi naman ho siguro malicious yan dahil eh, magkakaibigan sila eh. Malay mo, nagmi-meeting lang sila, di ba? Nagkataon lang na nagmi-meeting sila a day before this all happened. Okay? Pero wala tayong sinasabi na sila ay nasa likod ng uh, <clears throat> ng nangyari niyan sa Mendiola. No? Kasi ang sabi naman ni Manila Mayor Isko Moreno na may isang malaking Filipino-Chinese businessman daw ang nagpondo doon sa planadong panggugulo dyan sa Mendiola. Again, ba't natin sinasabing planado? Dahil kung makikita niyo yung mga video, hindi siya random. Hindi siya random na mga activities. Hindi rin siya ganun ka-spontaneous. May parang plano. At kung makikita nyo doon sa ground, may mga tao na nag-uudyok doon sa tao kung saan babato, kung saan papasok, kung saan lalabas, kung paano, uh, kunyari magre-retreat, and then biglang lulusob ulit.
Okay, so katakataka ho eh, di ba? May talagang nagpla- may talagang nag-command dun sa baba. Pero kung sino man yon, hindi ho natin malalaman. Kasi obviously, hindi siya organisadong progresibong grupo na makakaliwa. Kasi al- alam, alam na alam ko ho, pagkakaliwa yan eh. Hindi ho ganun ka tindi yung ano yan. They will just prove a point and then they leave para walang uh, walang masugatan, walang mamatay, et cetera. Pero ito ho eh, iba eh. Parang minimik at mukhang tama yung sa pantahan ni sino ba may sabi nun? Na parang ang playbook ay Nepal at ang Indonesia. Parang ginagayang ganun. So, patuloy po ang investigasyon ng mga otoridad dyan. Hopefully makuha ho natin. Kasi kung mapatunayan ho natin na may mga kasapakat pala yan at may mga utak, eh iyan po ang kasuklam-suklam, nakakadiri, kasuklam-suklam, nakakadiri, nakakabwisit, nakakagalit, no? Na inyong pagsamantalahan ito pong ating mga kababayan. I'm sure may mga ilan doon na talagang legitimate at nagalit sila. At ba't di ka naman magagalit? Eh, siyempre, kung ikaw ba naman nakawan ka eh. Wala ka nang pera, nanakawan ka pa. Diba? Tapos makikita mo sa internet na nagsasaya, binibili ng mga designer bags, nakikipag-date, nag, uh, kung ano-anong ginagawa. Tapos pera mo yung gamit. Eh, sino bang di maiinis doon? Diba? Nakawan ka nga lang eh. Diba? Sa daan. O, di galit na galit ka na, diba? Eh, yan pa. Uh, buwis mo. Kada kain mo may buwis. So, you know, tapos nanakawin na ng gano'n. Eh, siyempre, ka- kainis-inis niyo yan. Lalo tigit kung ikaw ay mahirap. Diba, wala sa Maynila ka nakatira. No, wala kang trabaho. No, wala kang maipakain sa pamilya mo. Hindi ka makapag-aral dahil di kaya ng pamilya mo pag-aralin ka. At yung talagang sumasala ka sa sa pagkain, no? Dahil sa kawalan ng pera. Eh di syempre, ano mafe-feel mo? Oh? Eh syempre, magagalit ka talaga sa pamahalaan. Pero kung yung galit mo ay may nagsasamantala para ma-achieve yung kanilang gusto. Eh ano ba yung gusto nila? Eh ang gusto nila, eh makabalik sila sa pwesto para magpasasa sila at sila naman ang sindikatong nanakaw doon sa ating mga pera. Ay hindi po katanggap-tanggap yan. No? Sa totoo lang ho, eh, sabi, sabi nga eh, kung hindi lang nga daw ho Vice Presidente Sara Duterte, eh baka matagal lang nagkapalitan.
Sapagkat marami ho talaga ang ayaw din kay Sara Duterte bilang Pangulo. Eh nakita niyo na nga ho yung disdain niya sa Congress. Nakita niya yung, yung nakita niyo yung pagmumukha niya, di ba? Nung kini-question siya doon sa confidential funds. Anong mukha niya? Eh di ba parang galit na galit siya? Na parang ang tingin niya sa sarili niya, hari o reyna, na hindi po pwedeng ma-question. Ah, hindi ho tama yun. Kung magkakaroon tayo ng presidente ganyan, ikalimutan niyo na Pilipinas. Maglipat na tayo lahat, di ba? At kung ako din dito sa mga mangungurakot na to, eh simple lang ho ang mensahe ng Current P H nan at ang Artikulo onse. Kung ako sa inyo ho, eh ibalik nyo na yung ninakaw nyo, that's number one. Ikalawa, kung ayaw nyo mamatay habang buhay sa kulungan, eh umalis na kayo dito, sampu ng mga pamilya nyo. Hindi ho namin kailangan ng mga kurakot. Hindi namin kailangan. Umalis kayo. Kung kayo ay may maraming pera na at nakurakot na kayo, eh di punta na kayo sa ibang bansa, doon na lang kayo, di ba? Pero titiyakin ko sa inyo na may araw ang hustisya, ang katarungang bayan, ang hustisyang bayan. Meron yan. Meron, meron yan. So, at imposible na hindi kayo maabot. Sino ba yung sabi nun? Si Vice Ganda ba? Na magtago na kayo, et cetera. So, wag muna kayo magtago. Ibalik niyo muna yung mga yaman niyo, saka kayo magtago. Pero mahahanap at mahahanap din ho kayo ng taong bayan. Yan po. So, yun lang yung update natin ngayon. Uh, magandang hapon po sa inyo lahat. At sa susunod na episode na natin, ha, subscribe, like, and share. Ito pong ating episode ngayon.
Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.